Ang maid kong bata, may maid ako dito, bata. Katulong ko, bata. Minimum ang araw-araw niya, minimum. Magkano ba yung sahod mo, yung sweldo mo? Yung salary mo, magkano ba yung salary mo araw-araw binibigay ko sa'yo?
Yung?
250 ata? <laughs> 250 araw mo, no?
Oh, yes.
Maglinis sa bahay.
Ang kalat-kalat kasi ayoko makalat yung bahay eh.
Sige, pagbihis, mag-ano ka na. Maglinis ka.
Mami, ayusin ko tong lamesa ko ha.
Punong-puno yung lamesa. May bahay pa yung lamesa mo. Lamesa, may bahay. Anong laman yan dyan, yung bahay mo?
Mami. Open ko yan sa New Year.
Ligpit mo. Ayusin mo maligpit. May sahod ka mamaya. May salary ka mamaya.
Ano, pagkano sahod ko? Magkano sahod ko naman?
Mamasko po. Mamasko. Ikuan daw.
Saan?
5,000 daw. Ma'am daw sa kanji. Inner daw hapon.
5,000?
Ah.
Ah, wa mo na ka.